Pabong sa scramble kag milk tea, o magdahog subong uh, pampaumpaw sa nagatikiti nga init. Apang nakakita na blaka mo sang tuman kada ko nga uh, yahong sang halo-halo food trip ta kay Zen kilantang sasa. Na record subong adlaw ang 44 degrees Celsius nga maximum heat index sa Iloilo -Ilo City kag Roha City Capiz samtang 42 degrees Celsius sa Dumangas Iloilo. -Ilo. -Ilo. Bangod sang tagiti nga init nagapamahulay sang balhas ang mga tao. Agud maumpawan ay scramble ang ginbulong sa kauhaw. Bangod budget friendly kag refreshing summer cooler nga may instant relief sa tuman ka init nga tiempo. Nga mo gid ibis ka naka jacket kag dito nagalusot pag ani simo nga ano jacket. Na okay okay man ang bitanan kay may init pero mabudlay man kay pirti ang init. Sakit mo sa ulo. Patokman sa kabataan ang milk tea kag shake ng na may nagkaling laing na flavor. Kita na daman kaya init ka daan. sa init. Samtang sa Barangay Tabuan Estansya, Iloilo, kadungan sang celebrasyon sang fiesta na andan na sa mga residente nga magtipon kagdululungan nga iselebrar ang Giant Halo Halo Festival. Pero hindi lang ini, basta halo-halo, bangod ini ang nakasulod sa higante nga ihong na may kataason nga kapin 2 metros kag kalapadon na masobra 3 metros. Mismo ang mga residente ang nagbutang sa mga panakot nga saging, kamote, sago, kag iban pa. Ang manamit na halo-halo, ginpanagtag sa mga residente kag bisita. Dari ginobra ang uh, pinakatako nga halo-halo bowl, dari ang mga ingredients kalamay, mga sago, A uh, gulaman kag nga ginalakot sa halo-halo dire tanan sa amon nga barangay ginaubra Siyam na katuig nga ginahiwat ang Halo-Halo Festival sa Barangay. Upod si Cirilo Renduke, Zen Kinantang Sasa, One Western Visayas.